Hello mga tao! Hello mga tao! Kumusta, kumusta sa inyong lahat? Andito ako sa may, ayan oh, waiting shed. Karagatan, E-Road sabi nila. E-Road daw. Punta ako dun sa ka-workmate ko. Ay, kalabaw. May lubak pala dun. Dito lang. Ang ganda nitong shed na to. Ang laki-laki oh. Highway ito. Andito to sa highway. Uy, si Janet. Ayun oh. Ayan yung mga kasama ko oh. Dito lang to sa taas ng sigsag oh. Ang ganda no. Ayan yung highway. Ito ang waiting area, babaan at sakayan ng mga jeep. Mga pasahero pala. Ayan. Yung papunta sa Manila, ayun, doon sa kabila, maghihintay. Ang ganda, oh, ang laki. Kaso, ang dumi naman, di nila nalilinis, oh. Ano kayang klaseng halaman to, ang pula-pula? Ayan, oh. Sunflower ba yun? Parang sunflower yun, oh. Wala pa lang siyang bulaklak. Ayun, ang ganda. Ito, oh, ang kulay pula, oh. Ayun yung natatanaw yung mga bubong. Ayun yung mga factory, oh. Doon sa kabila. <laughs> Isali ko daw sila sa vlog. Tapos pag pipicturan mo na sila, kanya-kanya ng taguan. Sarap ng hangin, oh. Fresh na fresh ang hangin. Napagod sila. Ayan na, oh.
Hello, madlang people.
Hello, mga tao. Sabi mo, mga tao.
Hello. Pupunta kami kila Ate Luz.
Punta kami kina Ate Luz.
Makikikain ng mga maraming buko.
Buko ba? O, sige. Kain tayo. Yes, mga doggy. Oh, ha? Sama rin sila sa amin, oh. Sama kayo sa amin?
Yan ba yung ganda?
Anong balak ni Jasmine? Ano ba? Ang tagal-tagal. Hello, guys! Ang ganda! Dito na kami, oh. <laughs> Ang layo! <laughs> Nasa kabundukan kami, oh. May ilog dun sa baba.
Wala na, isang kawang spaghetti.
Wow! Fresh na fresh. Bundok talaga.
Paglasing ka nga dito ba pwede? Diba nakakapagod?
Wow! Super, super duper. Ay, may aso.
Ayun, ayun nga. Ayan, yung bahay niya ko, ito.
Yan ba yung gate niya?
Tilos, lumabas ka na! Sumuko ka na!
Napapaligiran ka namin.
Sumuko ka na!
Saan ang daan?
This way!
Patungo sa katotohanan. Uy, ang daming tanim ni Ate Luz na gulay, oh. Ayan, oh, sitaw.
Marjorie! Bunga ba ang tanong?
Wala lang bunga. Dito tayo sa kabundukan, oh. Ang ganda. Daming bahay dito. Ito na yung bahay ni Ate Luz. Siya po si Ate Luz. Ayan. Kung saan saan kami pumunta, Ate Luz.
Tilos, tinatawagan ko si
Alam mo ba yun?
Asan si Lilia?
Gawin yun. Meron silang kulungan ng manok dyan. Ayan, oh. Mukhang magsasabong si Ate Luz, ah. May kulungan kaso wala namang manok.
Sa vlog.
Ang daming puno ng mangga.
Ay, Diyos ko, yan lang pala gusto mo.
Ayan, oh. Mangga, oh. Santol.
10 klase may ganyan ako.
Ang ganda ng halaman niya, oh. Anong halaman ba yan? Wow.
Ano kayo nauuhaw niyan? Oo! Ate Luz, buhatin kita na! Tilos lang, sa mga kainan mo, ano? Nauhaw na ako.
Ganda ng halaman ni Ate Luz.
Baso na lang yelo. Wala na yelo! Patay yung ref!
May mga manok pa siya dyan. Ayan, oh.
Ay, napagod si Mama Tess. O, di ba? Duyan-duyan lang. <laughs> Ang sarap sa probinsya. Ayan, o. Di ba? Ang dami niyang nilabhan. Ang ingay ng aso. Bye. Bye, guys. See you sa next vlog natin.